Wala ka bang kaibigan? Kasalanan mo 'yan. <chuckles> Hindi, pero ano, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa struggle kung bakit ngayon ang hirap na makahanap ng kaibigan in IRL, in real life. Alam mo yun, na-realize ko lang 'to talaga nung out of college na ako, umalis na ako ng college. Napakahirap maghanap ng kaibigan. 'Di lang mahirap maghanap ng kaibigan, mahirap din mag-maintain and ayun nga. Tas may mga naging kaibigan ako nun na nakilala ko lang sa computer shop and 'di ko na sila kaibigan ngayon. Halos 10 years na silang kaibigan and ni-level up nila ako. Kaya ang hirap, sa totoo lang, ang hirap. Kaso ngayon sanay naman akong mag-isa. So ngayon di-discuss natin, ba't gano'n? Lalo na 'pag adult ka na, 'pag wala ka na sa school, napakahirap magkaroon ng kaibigan na sa in real life. And actually maraming factors 'yan. Una sa lahat, alam niyo ba yung third spaces? So, ang third space is basically yung mga spaces na pumupunta na dun yung tao 'pag trip lang nila, 'pag gusto nila makipag-socialize, gano'n. And honestly, wala nang gano'n ngayon dito, halos wala na. So, ano nga ba ang example ng mga third spaces? Ang pinaka una sa mga gamers diyan is computer shop, pangalawa is yung basketball court, and pangatlo, ano nga ba? Yung mga parke, consider din na third spaces 'yan. And honestly, nakakalungkot lang na, alam mo yun, simula nung naging mas mga technology natin, bumilis ang internet natin sa bahay, alam mo yun, naging convenient lahat, naging convenient yung communication natin. Pero at the same time, parang nakakalungkot kasi parang mas naging disconnected tayo dito sa social media. And ayun nga, parang even 'pag lumabas ka ng bahay, di naman lahat ng tao open makipag-socialize unlike before. Kasi madalas may hawak silang cellphone or what. Yung social media na yun parang naging easy adrenaline natin sa pakikipag-socialize. Lalo na ngayon, ang weird lang na lalabas ka lang para maghanap ka ng bagong kaibigan, di mo na magagawa ngayon yun. Kasi dati, so lumaki ako sa computer shop, as in napakadali, halos more than 50% ng naging kaibigan ko talaga sa buong buhay ko, na-meet ko sila sa computer shop. Isipin niyo yun? Halos dun ko lang na-meet yung majority ng mga naging kaibigan ko. Yung iba nakikita ko pa rin hanggang ngayon, ano pa rin naman kami ngayon. Yung sa friends ko dati, yung friend group ko dati na nilayasan ko, ang sabi lang nila, "Uy, tara laro tayo Grand Chase, sama ka sa'min, PVP." Oh, 'di ba? Yun naging kaibigan ko na, tas tumagal ng halos 10 taon yung pagkakaibigan namin, 'di ba? Pero parang ngayon Ang hirap na sa totoo lang. Siguro ang pinakamadaling options lang na masasabi nating third space is school saka work. Eh, problema diyan, remote yung work ko, eh. So, video editor ako and remote. So, nakakalungkot lang kahit papaano. <laughs> Pero ayun nga, since wala nga yung social media dati, since merong Facebook. Merong Facebook dati and sikat pa yung Friendster nun. Hindi siya yung buong buhay natin, parang isang part lang siya ng buhay natin. Pero ngayon halos karamihan ngayon is dun na nagre-revolve yung buhay nila sa social media. So, ang hirap lang. So, kahit kami, kahit may Facebook kami dati ng mga 2010, oh my God, ang tanda ko na. Nagkikita pa rin kami sa computer shop. Kahit yung mga actually marami nga dun may mga rich kid nga doon na may sarili silang computer sa bahay, may internet sila, pero pumupunta pa rin sila sa computer shop kasi dun talaga pinakamadaling way para makipag-socialize. Kung gusto mo ng kalaro, doon ka pupunta. Naalala ko pa nga nun, eh, ano, yung mga mamaw sa Counter Strike nun, ayun, pumupunta sila doon sa'min. Pumupunta sila sa may sarili kaming computer shop, pumupunta sila dun ta's aayain kami ng laban. <chuckles> Eh, kami ng kuya ko, kami yung mamaw dun sa Counter Strike. So ayun, ayun, mapapansin mo na ang dali lang talaga na makipag-socialize noon kaysa ngayon. Kaya nga napakahalaga ng third spaces tas idagdag mo pa na yung dito sa Pilipinas, karamihan ng lugar dito hindi naman walkable, hindi ka makapaglakad, ang hirap lakarin, mata-traffic ka pa, kahit naglalakad ka na kasi yung may mga motor na sumisingit. Ang hirap lang talaga ngayon makipag-socialize, lalo na 'pag wala ka sa school. Pero sana 'no, nasa point na tayo na kaya hindi ko masasabing kasalanan mo kasi combination 'yan ng iba't ibang factors. So, dati kasi if gusto mong maka-interact yung friends mo, kailangan mo mag-effort na puntahan sila or i-text sila sa cellphone, the keypad. And ngayon parang chat-chat na lang, ayos na. Kasi mas naging convenient yung conversation, di naman tulad dati. Dati parang ang weird 'pag nag-e-effort ka. Alam mo yun, yung parang, "Uy, tara kita tayo." Parang 'pag inaaya mo yung ibang kaibigan na, "Uy, tara kita tayo, gala naman tayo." Parang ang weird, 'di ba? Lalo na 'pag di mo gaano kilala. Pero dati hindi naman gano'n ka-weird yung gano'n. And yun nga, balik tayo sa third spaces, pupunta ka lang dun sa pinupuntahan nila madalas sa tambayan, computer shop, or ano man, cafes. Then dun, mag-usap na kayo, tapos, 'di ba? Pero nakakalungkot nga 'no, na nawawala na yung mga third spaces sa'tin, na paunti-unti na nawawala yung mga computer shop. Meron pa rin namang computer shop kaso parang iba na, hindi na sila yung close-knit communities.
Alam mo yun? Ah, paunti-unti nang nawawala yung ganong kind ng community. Tapos simula rin nung sumikat yung mobile games, parang mas namatay yung computer shop. Kasi una sa lahat nakapaglaro ka na lang sa cellphone mo. Pangalawa, ang dali lang magpa-load ng data ngayon, mura kahit papaano mura na yung data ngayon kung ikukumpara sa dati. Tapos parang nakakalungkot lang na parang paunti-unti na nawawala yung mga third spaces natin. And sana nga bumalik. Sa totoo lang, kung magbi-business ako, gusto ko mag-business na related sa third spaces. Gusto ko rin magkaroon ng ganong community ulit na, alam mo yun, tight-knit, tapos close kayong lahat, magkakilala kayo. Pero buti nga kahit papaano may mga napapansin akong business na kina-capitalize yun, yung third spaces. So, ang pangalawang reason kung bakit ang hirap talaga makipagkaibigan ngayon is social media. So, ano mo yun, naging mas convenient na lahat. Mas naging connected na tayo. Alam niyo, napakadali lang makipag-interact sa friends natin ngayon. Buksan mo yung Facebook mo or IG, mag-react ka lang sa stories nila or sa reels or sa mga post nila, sa mga share post. Parang gano'n na lang kadalasan yung social interactions and parang ang weird mag-effort na, alam mo yun, "Ay tara kita tayo, tara gala tayo." Kumbaga ang daming ni-replace ng social media when it comes to face-to-face interactions. Alam mo yun, kung ngayon kung may chika ka sa kaibigan mo, i-cha-chat mo na lang, 'di ba? So, napaka-convenient na imbes na ano, dati kasi hindi keypad yung cellphone mo, so ang hirap i-type lahat. So, madalas makikipagkita ka na lang talaga kung gusto mo ng chika na makipagchika ng mahaba, 'di ba? And ayun nga, parang ever since nagkaroon nga ng social media, parang 'di na gaano lumalabas ang tao. Siguro factor na din yung kanina na sinabi ko, which is yung wala ng third spaces, especially sa Pilipinas. Mag-isip kayo, kung nakikinig kayo, mag-isip kayo ngayon, 'pag sinabi ng third space, ano pumapasok sa utak niyo? 'Di ba wala? Kahit ako rin, eh, wala na pumapasok sa utak ko, eh, when it comes to third spaces, eh, kasi wala naman na talaga tayong ngayon gano'n dito. Tapos ayun nga, makita nating mga matatanda, ine-encourage tayo na lumabas. Kasi nga, alam mo yung try niyo naman lumabas, 'wag kayong puro social media. Pero ayun nga, eh, ano yung magandang puntahan sa labas, 'di ba? Ang convenient na ngayon lumabas, 'di naman dahil tinatamad na yung mga tao, dahil mahirap lang talaga. Kahit ako, siguro kung wala akong sariling motor, hindi ako gaanong lalabas ng bahay. Napakainit na, tapos lalo 'pag nag-traffic dito sa'min, 'pag lumabas ka, mata-traffic ka rin, eh, kahit naglalakad ka lang, eh, kasi ang sikip-sikip ng dadaanan mo. Tapos may mga motor pa na sumisingit-singit, 'di ba ang hirap? Alam mo yun, naging convenient nga sa'tin lahat, pero at the same time parang mas naging disconnected tayo. Tapos ayun nga, dahil sa ano, Social media, parang mas naging less present tayo na pumupunta na tayo sa cafes kasi aesthetic gano'n, aesthetic, tas gusto mo na makita na, "Uy, sarap ng kinakain ko," 'di ba? Parang gano'n na yung iba and honestly may mga times na parang gano'n din iniisip ko 'pag pumupunta ako ta's naisip ko na, "Ay, bakit gan'to na ako ngayon," 'di ba? <chuckles> Sa mga kaibigan ko diyan, mapapansin niyo 'pag kasama ko kayo, yung cellphone ko nakataob lang siya na gano'n sa harap niyo. Alam niyo kung bakit? <chuckles> Kasi para mahiya ako, para 'di ba 'pag makikipag-socialize ako, tutok talaga ako sa kausap ko gano'n, na present ako. Kaya parang nakalagay dun sa harap mo nakatumba, ang hirap, nakakahiya kunin. Ginagawa ko talaga lagi yun kung napapansin niyo. Alam ko di niyo napapansin kasi nagse-cellphone kayo. Tapos yun pa nga, isa pa nga is since di tayo nakakalabas, ayun tayo nakikipag-socialize sa labas na napakadami ng na-replace ng social media when it comes to face to face interactions. Alam mo yun, mas nagiging awkward tayo. Mas naging awkward when it comes to socializing and nakita niyo man yun sa mga memes na, alam mo yun, ang ingay-ingay nila sa Facebook tapos 'pag nakita mo sa chat tahimik. Eh, 'pag nakita mo sa personal tahimik, 'di ba? So, ano nga ba solusyon dito? Una sa lahat is magkaroon sana tayo ng third spaces, 'di ba? Na sana dumami ulit yung mga third spaces natin. Kailangan talaga natin ng third spaces tapos meron pa tayong ano, eto walang-walang gan'to sa ano, Manila. I mean di naman sa wala, more on ang konti lang niya, 'di ba? Dapat nga kada ano may park, eh, 'di ba? Kada barangay. Kahit nga dito walang gaanong park, eh. Ang sa buong bayan na 'to, ang park lang dito sa'min is iisa lang, 'di ba? And dun din sa katabing bayan, iisa lang din. Sana dumami pa yung mga parks dito kasi ang saya talaga sa mga parks, ang saya tumambay sa parks. And pangalawa, sana siguro more on sa sarili natin is sana maging mas intentional tayo when it comes to spending time on social media. Alam niyo yun? Kasi nung nabawasan na yung time ko sa social media, mas naging improve na yung relationship ko sa mga tao sa paligid ko, mas naging present ako and sana kayo din. Kasi dumating din sa point na na-addict ako sa social media to the point na yung mga pusa ko saka mga aso ko, di ko man lang sila nakaka-interact gaano gano'n. Nanghihingi pa sila ng atensyon sa'kin. And sana nga, alam mo yun, sana dumami na yung third spaces natin. Sana naman maging walkable yung city natin. Ang hirap mag-aya, 'di ba? Yun lang naman sasabihin ko. Salamat. <chuckles>